Sa Aking Mga Kabata ni Doktor Jose P. Rizal. Kapag ka ang bayay sadyang umiibig sa kanyang salitang kaloob ng langit, sanlang kalayaan na saring masapit katulad ng ibong na sa himpapawid. Pagkat ang salita'y isang kahatulan sa bayan, sa nayon, mga kaharian, at ang isang tao'y katulad kabagay ng alinmang likha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at mga siyang isda. Kaya ang marapat pagyamanin kusa, na tulad sa inang tunay na nagpala.
Dili mo din.
Ang wikang Tagalog tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila at salitang anghel. Sapagka ang poong maalam tumingin, ang siyang nagawa nagbigay sa atin. Ang salita natin tulad din sa iba na may alpabeto at sariling letra, na kaya nawalay dinatnan ng sigwa ang lunday sa laway noong dakong una.
Di tinapay mo sa kakuha ka?
Sa Aking Mga Kabata ni Doktor Jose P.
Wala.
Rizal.
Di tinapay mo sa ay.